So mga palangga, yung mga Indian Filipino sa Pilipinas, okay? Pati mga Bombay ngayon ay hinuhututan o in-extort o kinikikila ng ni Bonjing, okay? Ng D O J ayon sa ating informante. So isang empleyado ng Bureau of Immigration na may pangalang Jude Ginola ang nagpatawag ng meeting sa mga Filipino-Indian community sa Iloilo City nitong nakaraang February twenty twenty-three. So okay, nagpatawag ang Bureau of Immigration. So kita niyo magkakasabwat dahil ang B B I o Bureau of Immigration ay hawak yan ni Remulla. Remember Remulla, ilang buwan na hindi nagpakita sa media pero sumusweldo sa kaban ng bayan, naghihingalo na pero ayaw pa rin nilang tumigil sa pananakaw. So si, si Jude Ginola, based sa report na natanggap natin noong February twenty-three, ay pinatawag ang mga kawawang Filipino-Indian uh, na nagtatrabaho o nagnenegosyo lamang sa Pilipinas. Nakasama ang kanilang mga pamilya. Yung iba dyan, nakaasawa ng Pilipina, mostly. Ako dati nangutang din ako sa Bombay. <laughs> Di ba? Kinuwento ko sa inyo. So si Jude Ginola ay nasa, uh, na-assign as intelli- sa Intelligence Division ng Bureau of Immigration. So itong si Ginola ay na-assign sa, na in-assign of course ni Remulla, Intelligence Division ng Bureau of Immigration na pinamumunuan naman ng nagngangalang June Manahan. Okay? Sila po ay mga tao ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco. Okay? Norman Tansingco. So ngayon, mga palangga, napag-alaman na itong uh, grupo ni Jude ay pumunta nga sa Iloilo para what? Kausapin ang presidente ng komunidad ng Indian Filipino. Okay? Yung mga church, you know, yung kanilang, may mga church, ano sila eh, uh, may mga leadership din sila kasi may mga religious practice din yung mga yan eh. So ngayon, mga palangga, kinausap nila yung presidente ng simbahan ng mga Indian Filipino sa Solen, uh, sa dun sa Iloilo. Sino yung mga ito? Ang mga kinausap? Sina Solender Kumar at Jaguman Estamber. Si Jaguman Tamber ay may what? Okay, ito daw ay may existing warrant of arrest. Pero sa halip na hulihin ng grupo ni Ginola, ay kinausap nila ito para ipatawag nga ang mga Bombay sa Iloilo. So again, yung mga leaders na itong uh, nabanggit na si Tamber ay may warrant, existing warrant of arrest. Pero instead na arestuhin, ay kinasabwat para what? Mangikil sa mga Filipino-Indian sa Iloilo.
Ano ang gustong mangyari? Ayon sa ating informer, sa ating puting ahas, anong mangyari ni ang gusto ni Bonjing Remulla at nito ni Liza Tanas at ang gobyerno ni Kuting? Kasi nga magkakasabwat na sila. So ang bawat Bombay National na may edad fifty years old pataas ay nare-require ang buwakan ng inang gobyernong ito na magbigay ng fifty thousand pesos bawat isa. See? Para hindi guluhin ang kanilang pamumuhay at ang kanilang pagninegosyo sa Pilipinas. So ang Filipino-Indian na, na edad forty-nine years old pababa ay inuobliga naman ng grupo ni Remulla, ni Liza Tanas, na magbigay ng thirty thousand pesos kapalit ng katahimikan ng buhay nila, hindi guguluhin ang kanilang mga negosyo. Mamaya, tignan natin kung ilang Indian national ang meron sa Pilipinas o Filipino-Indian. So, ulitin natin, fifty years old pataas, hinihingi, hinihinga ng gobyerno ni Kuting ng fifty thousand pesos each. Not every family, but each. forty-nine years old pababa ay thirty thousand. Ito, ano ang tawag dun sa hinihingi nila? Protection money daw para hindi sila arestuhin at ipa-deport ng Bureau of Immigration. So yung iba may mga existing, katulad ng uh, binanggit kanina na pangalan na si Tamber, ay meron siyang existing warrant of arrest. So para hindi siya makalaboso, ay pinagbabayad siya. So again, inabuso na naman ng Department of Justice ng waka ng inang gobyerno. Ito sabi ko sa iyo, non-stop, walang katapusan ng kaputahan ng mga puki ng inang hindi pa, hindi nyo makalad ka rin yung mga hayop na yan. Okay? Bawat pwede nilang pagkakitaan, pinagkikitaan nila. So imagine nyo, sinisingil para daw ito sa protection money, para nga hindi sila arestuhin o i-deport ng Bureau of Immigration. Dahil nga hawak ni Liza at ni Remulla ang Bureau of Immigration. So doon sa naganap na meeting, mga kababayan, sinabi ng bataan ni Remulla na si Ginola na kailangan nilang magbigay daw ng twenty million pesos para kay Remulla. Kaya sila naniningil nitong protection money para iintrega kay Remulla. At para daw makalikom ito, kailangan nilang what? Makisama ang lahat ng mga Bombay sa Iloilo. Ba kaluluoy man ang aton, mga kasimanwa da sa Iloilo. Yung mga kapalangga ko na mga nakaasawa ng mga inang Indian, kaluoy man kamo. Mm. So, para makabuo ng twenty million pesos na entrega kay Remulla, ayon sa ating source, mga kababayan, ay kikikilan nila o extort nila ng pera ang mga Indian national.
At ayon sa ating source, ganito rin daw yung ginagawa nila ngayon sa mga Filipino-Indian uh, community sa Bacolod, Bohol, at iba pang bayan sa Visayas region. Kung meron dyan mga palangga ko na nakapangasawa ng Filipino-Indian o kaibigan ninyo, mag-comment na lang kayo dyan mga palangga. So, mga kababayan, nakita niyo ga- gaano ka hayop ang pinakahayop ang mga jutang Jenemes? So bago ang uh, pinatawag na meeting, thirty-three Filipino-Indians daw ang inaresto ng grupo ni Ginola. Okay, thirty-three. Bago yung meeting na yon sa extortion, thirty-three in Filipino-Indians or mga Indian national ang uh, <clears throat> inaresto. So fourteen of out of thirty-three, yung labing apat doon sa thirty-three na inaresto, ang tinuluyang sinampahan ng kaso ng uh, tsaka pinagpiansa. Siguro ayaw ng uh, pumayag na extortion or something. So yung natirang nineteen, di ba, thirty-three ang inaresto nila prior to that meeting. So yung natirang nineteen na Bombay ay hiningian naman daw ng three hundred fifty thousand pesos. three hundred fifty thousand pesos each para hindi na guluhin ang buhay nila or kung may mga existing warrant of arrest sila, in, you know, lalabagin na ang batas dahil nga si Remulla, ang taga-D O J, Bureau of Immigration, lahat kaya nilang itwist. So ang siste, kumolekta sila ng six point five million pesos. Magkano ang parte ni Liza Ahas Mags dito? So, magkano ang parte? Tignan natin kung may part, kung uh, magkano ang binigay ni Remulla. Dahil sa ginawang pag-aresto, mga kababayan, natatakot na ngayon ang mga Bombay sa Pilipinas na baka sila na ang susunod na huhulihin ng mga bata ni Remulla at mag-extort ng pera ang putang inang gobyerno ni Marcos Junior Kaya nga sabi ko sa inyo, araw-araw hindi ako mapapagod kahit may bounty pang ulo ko, kahit ipategi pa nila ako, at I will make sure na malalabanan natin ang mga putang inang mangingikil, mang, mangingitil o manggugurgur ng buhay. Nandito ako sa inyo para ipahiwatig o expose ang mga high crimes na kinasasangkutan ng gobyerno ni Marcos Junior, Melissa Tanas at ang kanilang mga appointees. So ilan sa mga Bombay na nakabase sa Iloilo ay naaalarma, nangangamba, natatakot mga palangga, kinakabahan sa kanilang mga buhay. At of course, kinakabahan din sila dahil nga hinihingian sila ng tongpats ni Ginola dahil hindi lahat ay uh, may kayang magbigay ng three hundred fifty thousand pesos each. Kasi ano ba naman yung kinikita ng mga Bombay na yan? Diba? Lalo na kung ang negosyo mo ay nagpapahulugan ka ng payong, ng kumot.
Diba? Imagine mo yung mga yan. Meron pa ba ngayon, di ba? Nagpapautang ng pera, five, six. O yung iba dyan, tumatakas. Diba? Tumatakas sila, lumilipat ng kung ano-anong lugar. You know, tinatakasan sila Mister Ching. Kasi naalala ko dati yung Bombay na inuna, inutangan ko ng payong nung high school ako. <laughs> Si Mister Ching ang pangalan. But going back dito sa issue na to, sinabi ni Ginola na ang perang ibibigay daw kay Remulla ay bilang pabaon dahil malapit na ngang lumisan si Remulla sa Department of Justice. So pakimkim pabaon. My God, mga palangga. So ngayon, mga kababayan, kailangan daw maging mabait ng mga Bombay sa grupo ni Ginola dahil kailangan nilang magpakabait. Dahil kapag sila ay sumuway, mga palangga, eh mayayari sila at lalo silang tatamnan ng kaso katulad ng ginagawa sa akin. Tatamnan ni Lisa at ni Remulla. So ngayon, uh, itong ano na to, itong uh, pangyayaring ito na ayaw, again, ayaw pag-usapan ng nasa Congress sa Senado. Kaya naman, mga palangga, itong si Ginola ay talagang bataan nga ito ni Remulla. At, syempre, nakaamba, okay? Ito daw itong si uh, Dio, ay, itong si uh, Ginola ay naghahanda na rin sa pagpapalit, okay, ng pwesto ni Nonoy Libanan. Okay? Kay D O J Secretary Bonjing Remulla na what? Nangingi ng tumpas, nangingi ng pabaon money. So lahat sila nagsisipsipan. Bawat babal, bawat magpalit ng pwesto, lahat po yan ay may basbas ni Liza Araneta, Ahas Marcos Mags. Kasi siya lahat ang nag, nagkukumand, nagmamando sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Lahat po ng posisyon, pati bribery, yan ay hawak ni Lisa Ahas. Hindi si Marcos Junior ang nagdesisyon. Siya ay display lamang. Taga-perma lang ng mga posisyon, pero ang nagdesisyon ay si Lisa Ahas. Kaya naman, nung nag, dapat natuluyan na ni Kuting ang kanyang asawang Junggulin. Pero yun o, pagkakasabwat niya mga yan, lalo ng bukulan ng bonggang-bongga. So dahil sa pangyayaring ito, ngayon ay uh, uh, kawawa ang mga Filipino-Indian. Hindi nila malaman kung sino o saan sila lalapit na magsumbong. Dahil alam nilang marumi na nga o dugyot na nga ang ginagawa ng gobyerno ni Marcos Junior <clears throat> Saan lalapit itong mga Filipino-Indian? Saan kayo lalapit? Pagdating kunyari, kinidnap ang asawa ninyo, ay kinidnap yung anak ninyo. O ito, in-extort kayo. Saan ka lalapit? Sa mga polis? Pag nag-imbestiga ang mga polis, tatanggalin sila sa trabaho, ipa-floating sila.
Yan ang ginagawa ni Lisa. Yan ang utos niya. Remember, you know, yung mga in-expose natin sa P D E A, and again, as, as promised to you guys, maybe later, ma-morning na kasi dito eh, four thirty-four A M in California. Then, kung di mamaya, bukas papakita ko yung video kung paano mang, mang, mang uh, haras o mang abuso si Lazo. So again, itong ginagawa nila sa uh, Filipino-Indian National, ito po ay very Lisa Ahas Araneta. Na kapag sabi ng mga Indian Nationals sa Iloilo at sa buong bansa na nalulungkot sila, hindi nila alam kung saan sila lalapit dahil alam nila itong mga supposedly nagpapatupad ng batas, itong mga taga Bureau of Immigration na kasabwat ni Remulla, ay magiging kampi nila kasi dapat ang batas patas, right? So saan daw sila lalapit? Dahil ang alam nila, ang nasa likod ng lahat na ito ay ang gobyerno. Kasi nga ang sistema, lalapit sila kunyari sa pulis o kahit kung saan man, na ito, tulad na yan, in-expose natin, mga kababayan, ang kanilang modus na extortion. So the moment na ang pulis o whoever nahawakan ang case na ito, i-re-relieve, itatapon sa bundok hibok-hibok, or terminate. Dahil sa ginagawa nila yung trabaho nila to investigate para panagutin sa batas sana itong mga personalidad na nabanggit ko kanina at si Remulla. Paano pa panagutin yan? Eh D O J Secretary. Kung ang, kung ang anak nga niya na nahulihan na ng Kush na nag-post din from here, from San Diego, California, ay nalusot nila. Imagine ninyo, uh, yes, this is additional. Iniscan ko lang kasi yung message sa akin kanina, yung report, na even yung nanghuli sa anak ni Remulla back in twenty twenty-two ay tinanggal na rin po yun sa trabaho. See, ginagawa lang ng ating mga kaluluoy na mga pulis, pulis from wherever, P D E A, P N P, o kung saan man. Saan kayo magre-report, mga kababayan? Dahil kasabwat na nga ang gobyerno, hindi lang dito sa extortion, bribery. Ito pala, oh, nasa balita pala na ito eh, hindi na lang pala ito expose. O ito, binato sa akin balita, March twenty-two. Extortion activities ng ilang Bureau of Immigration officials pinagtatalupan. Pinaimbestigahan ng Bureau of Immigration Com- Commissioner Norman Tansingco. Tingnan mo, magkakasabwat lang kunya-kunyari yung mga yan eh. Uh, ginawa ng, ng ilang kawani ng Bureau na ang kanilang target ay mga Filipino-Indian community. Ayan, nabasa ko na. So, naunahan pa natin yan. Okay? Ngayon, nandyan na pala yan.
<clears throat> So, nasa balita na. But again, mas detalyado yung binigay natin sa inyo na ang kasabwat ay sila Remulla at sila Liza Smugs. Extortion. Okay. Kung binanggit si Remulla, siyempre hindi binanggit si Remulla dito. Diba? Kunyari, paimbestigahan lang ang mga tiwali na taga Bureau of Immigration, but the truth is, diba, sila-sila. Diba? Sila Remulla ang sangkot dito, mga palangga. Dahil hindi magagalaw yung mga yan kung walang basbas ni Liza Smugs. Then ngayon, yung extortion involvement niya, wala pong mag-iimbestiga sa Kongreso at Senado dyan. Kasi kasabwat na nila or kapag inimbestigahan, tatanggalan ng budget o tatakutin. So sino ngayon ang kakampi nyo? Again, ang kakampi nyo dito ay kayo-kayo, tayo-tayo. Inumpisahan ko ang laban na ito. Marami kami, kami nila Pebbles. Okay? Inumpisahan namin yan. Si Pebbles andyan sa Pilipinas. Ginigipit din yan si Pebbles. Ginigipit din. So mga palangga, mga kababayan, hindi ako magsasawang araw-arawin ko kayo at ipaalala sa inyo na nasa madilim tayo na yugto, pinakamadilim, pinakadugyot, dahil mismo ang presidente ninyo, okay, ay nakipagsabwatan sa mga sindikato. At sila mismo ay miyembro ng mafiang sindikato. So,